Makikitang nakatagilid ang truck na yan habang tinatahak ang Quirino Highway sa Tagkawayan, Quezon. Mabagal ang takbo ng 10-wheeler at tila nahihirapan na sa pag-andar. Hindi na nakunan sa video pero tuluyan ding bumagsak ang truck kalaunan. Humambalang po ito sa highway kaya nagkaroon ng mabigat na trapiko roon. Inabot ng halos isang araw bago naialis doon ang truck dahil nahirapan daw ang mga otoridad na makakuha ng heavy equipment.
Live pa rin po tayo dito sa Bocaue, Bulacan kung saan tuloy yung tigatik ng pag-ulan, panaka-naka ng pag-ulan, pero tuloy pa rin yung pagdagsa dito ng mga kababayan nating naghahanap ng mura at magaganda mga pailaw at mga fireworks. Kita niyo naman itong tindahan ito, napakarami mga parokyano. Pero dahil dito, mahigpit yung pagbabantay ng Bureau of Fire Protection. Kanina ay nag-ikot sila dito sa lugar na ito at tinitiyak na merong ganito nalalagyan ng tubig para kung magkaroon ng sunog ay nakahanda na yung tubig na ito. Meron ding mga buhangin na nandito sa ilalim dahil kung minsan hindi namamatay yung sunog sa pamamagitan lang ng mga tubig, kundi kailangan ng buhangin. And of course, nakakalat din sa mga tindahan itong mga fire extinguisher. Lahat yan ay chinecheck ng Bureau of Fire Protection. At of course, ipinagbabawal sa mga lugar na ito yung paninigarilyo. Bawal na bawal yan kahit na dumaan ka lamang dito sa kalye na malapit dito sa mga tindahan. Ipinagbabawal yan at sinisita yan ng mga taga Bureau of Fire Protection. Pero syempre, pinakabinabantayan ng Bureau of Fire Protection yung mga tauhan at maging mga tauhan ng PNP yung nagbebenta ng mga ipinagbabawal na paputok tulad ng Piccolo, Plapla, yung Goodbye Philippines. Ito yung mga malalaking paputok na talaga namang makaka-injure kapag ito ay pinaputok. So yun yung kanilang inaabatan. Ayon naman sa mga tindera at ayon sa Bureau of Fire Protection, ay nire-report naman daw ng mga tindera kung may nagbebenta ng mga ganitong paputok dahil nakakasira ito sa kanilang kabuhayan. Narito ang pahayag ng ating mga nakausap.
Kung meron man po silang makita, eh, sasabihan din po nila dahil yun din naman daw po ang nakakasira sa negosyo nila kung may magbebenta ng mga illegal, sir. Ang mga safety tips lang naman po natin is ilayo po natin sa mga bata dahil sila po yung mga delikado or hindi po alam yung tamang paggamit. Hindi naman po rin maiwasan ang paggamit, pagbili ng mga paputok, eh mag-ekstrang ingat na lang po sa paggamit po ng mga paputok na binibili po natin at gagamitin, sir.
Samantala, nakuha ng CCTV ang pagnanakaw ng isang lalaki sa mga charging station sa Quezon City. Aabot sa 7,000 piso ang natangay ng mga salarin na tinutugis pa rin ng mga otoridad. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Naglalakad ang lalaking ito sa Barangay Veterans, Quezon City madaling araw nitong December 18. Napatigil siya nang mapadaan sa isang charging machine. Maya-maya, sinimulan na niya itong kalikutin. Pabalik-balik pa ang lalaki.
Kalaunan, may nahugot na siya galing sa loob ng machine at saka siya naglakad paalis. Nalimas na pala niya ang mga baryang laman ng charging machine.
Binanatan niya ng mga madaling araw. Yun na, nakuha niya na lahat. Mabilis lang din kasi nga may tools siyang dala.
Pagkatapos tangayin ang pera, lumapit pa ang lalaki sa isang nakaparadang tricycle at ilang minuto munang kinausap ang driver nito.
Mga 5 to 8 minutes yung usapan nila. Pero hindi pa malinaw kung ano yung napag-usapan nila.
Bumalik pa raw siya araw mismo ng Pasko para simutin din ang laman ng isa pang charging machine. Hindi bababa sa 7,000 piso ang tinangay umano ng lalaki sa charging machine. Patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad ang suspect na posibleng maharap sa reklamong theft. Mas naghigpit na rin daw sa pagbabantay sa lugar kung saan nangyari ang nakawan.
May mga naka-standby na po kami na mga BPSO na dinesignate sa area po.
Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Oras na para sa maiinit na balita ng GMA Regional TV mula sa Luzon. Isang tricycle driver ang nahuli-cam na tila may kinuha sa isang truck sa Pangasinan. Chris, anong nangyari?
Connie, tinangay ng tricycle driver ang dalawang baterya at iba pang gamit ng isang nakaparadang truck sa Mangaldan dito sa Pangasinan. Yan at iba pang mainit na balita hatid ni Jeric Pasiliao ng GMA Regional TV.
Nakahinto malapit sa likod ng isang truck ang tricycle na yan sa Mangaldan, Pangasinan. Ang driver nito naglakad malapit sa truck. Hanggang maya-mayay inilapit niya ang kanyang tricycle sa truck. Hindi na gaano kita sa kuha ng CCTV pero may ikinarga ang driver sa tricycle at saka umalis. Sa ibang kuha, makikitang may isang kahon nang nakalagay sa likod ng tricycle. Isa na pala yan sa dalawang baterya ng truck na parehong tinangay ng hindi pa nakikilalang driver. Nakuha rin niya ang ilan pang gamit mula sa truck. Umabot ng 100,000 pesos ang halaga ng mga gamit na ninakaw, patuloy pang tinutugis ang sospek. Patay ang 75 taong gulang na Japanese nang masagasaan ng truck sa Mapandan, Pangasinan. Base sa investigasyon, nakaupo sa gitna ng kalsada ang lalaking biktima dahil umano sa kalasingan. Pumailalim sa truck ang biktima at nakaladkad ng hanggang 2 metro. Hawak na ng pulisya ang driver ng truck na sinabing hindi niya napansin ang lalaki doon. Sa Pasuquin, Ilocos Norte naman, isang babaeng senior citizen ang nasawi ng mabangga ng pick-up. Ayon sa pulisya, tumawid sa kalsada ang biktima nang mabundol ng pick-up. Habang iginigilid ng driver ang pick-up para sa natulungan ng biktima, nadaanan naman ng isang kolong-kolong ang paa ng babae. Iniimbestigahan pa ng pulisya ang insidente. Jarek Pasiliao ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagkasunog naman sa Baguio City Public Market kagabi. Ayon sa mga otoridad, alas 10 ng gabi nang ideklarang fire out ang sunog. Tatlong stalls ang naapektuhan ng sunog. Tinulungan naman na ng Baguio City LGU ang mga naapektuhan ng sunog.
Patuloy ang digital dominance ng GMA Network ngayong taon. Batayan sa datos ng online traffic analytics platforms na Tubular Labs at SimilarWeb. Number 1 ang lahat ng creator properties ng GMA sa Facebook, YouTube at TikTok batay sa datos ng Tubular Labs nitong January to November 2024. Umabot sa 40 billion ang video views ng mga ito, habang sa Tubular Leaderboard Worldwide Ranking sa Entertainment and Media category, GMA Network ang highest ranking media company sa Southeast Asia at nasa 19th spot sa buong mundo. Sa datos naman ng analytics firm na SimilarWeb, nanguna rin ang GMANetwork.com mula January hanggang November 2024 na nagtala ng mahigit 249 million page views. GMANetwork.com din ang number 1 local news and media publisher sa top websites country ranking ng SimilarWeb nitong November. Social media ang top traffic source para sa parehong GMA News Online at GMA Entertainment mula June 1 hanggang December 15. Sa pagsabay sa mga bagong teknolohiya, patuloy na magbibigay ang GMA Network ng dekalidad na content para sa mga taga-subaybay. JP Soriano, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga mare at pare, nagsagawa na ng security simulation ng mga otoridad para sa Kapuso Countdown 2025 bukas sa Mall of Asia. Kabilang sa mga nagsagawa ng simulation ng SWAT, Bureau of Fire Protection at mga tauhan ng lokal na pamahalaan. Nakatuon ang simulation na yan sa magiging pagresponde ng mga otoridad sa ilang posibleng krimen o insidente sa event. Samantala, ready na rin ang ilang Kapuso stars na nagsasagawa ng puspusang ensayo para sa inaabangang all-out performances nila. Nasa countdown bukas sina MMFF Best Supporting Actor Ruru Madrid, Bianca Umali, Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Ai Ai de las Alas, Christian Bautista at marami pang iba. Sa mga makiki-countdown to 2025, magbubukas ang gates ng 6 p.m. bukas, 8:30 p.m. magsisimula ang on-ground show. Libre po ang entrance dyan. Kung team bahay naman sa New Year, mapapanood din ang Kapuso Countdown to 2025 simula 10:30 p.m. sa GMA at GMA Pinoy TV at via live streaming sa GMA Network YouTube channel at iba pang online platforms ng Kapuso Network.
Wagi ang dalawang Sambo players ng Pilipinas sa Asia and Oceania Open Beach Sambo Championship sa Colombo, Sri Lanka. Gold ang nakuha ni Crescente Navares sa Beach Sambo Team event. Siya rin po ang nag-uwi ng bronze sa Beach Sambo Men under 71 kilograms. Si John McCleary Ornido naman ang silver sa kategoryang yan. Ang Sambo ay isang uri po ng martial arts na hawig ng judo at jiu-jitsu. Congratulations sa inyo, Crescente at John McCleary.